Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W. Ngayong episode, kabayan, pag-uusapan natin ang, sa tingin ko, isa sa pinaka-sensitive na topic, which is kung sakaling meron tayong partner sa Pilipinas at kailangan or mag-decide tayong mag-abroad or maging O F W, uh, kaya ba nating mapanatili or ma-keep yung relationship? So, applicable po ito sa partner, girlfriend, boyfriend, or asawa. Disclaimer lang po, hindi po ako isang relationship expert. Lahat po ng pag-usapan natin dito sa video na ito ay based lang po sa personal kong opinion at experience at maging sa experience din po ng malalapit na tao sa akin. Iba-iba po tayo ng situation, kaya okay lang po kung meron kayong ibang opinion or perspective sa topic, and we encourage respect to each other. Kung meron po kayong sariling opinion or experience na gusto nyong i-share, wag po kayong mag-hesitate na i-comment nyo sa ibaba para marinig po nating lahat ang inyong side of story or opinion. Maraming salamat po. Hindi lang po tayo magpo-focus sa usapang hiwalayan or sa usapang paano mapapanatili yung ating relationship despite of distance. Ang focus po ng ating episode today is maintindihan natin yung mga possibilities kapag isa sa inyo na magka-partner ay magpunta ng abroad or mag-decide na maging O F W. At syempre, hindi po tayo nandito para manghusga ng kahit sino. At alam po natin na walang perfect na tao at definitely wala rin pong perfect na relationship. Ang pagiging O F W po ay hindi lang tungkol sa work. Ito rin po ay tungkol sa paglayo sa mga taong mahal natin. Uh, personally po, bago ako pumunta ng Canada, wala po akong uh, partner. Ako po ay single. However, I can still relate kasi uh, naiwan ko po doon ang immediate family ko like my mama, papa at mga kapatid ko. Though, masasabi po natin na magkaiba ng uh, level when it comes to keeping a romantic relationship. For example, yung simpleng good night, uh, dati, ngayon pwedeng video call na lang, uh, yung hugs, magiging memory na lang sa phone natin. And of course, sa simula, medyo excited pa, sweet, na halos araw-araw makikipag-usap. Pero habang tumatagal, mag-iiba yung routine nung nasa abroad. May mga araw na mapapagod ka sa work, o kaya busy ka sa, or yung partner mo busy sa Pilipinas. And uh, especially kung magkaiba kayo ng time zone, mas malaki rin yung effect nun. Uh, for example, sa country mo, gabi, sa country ng asawa or ng girlfriend or ng boyfriend mo ay umaga. So, definitely magkaiba kayo ng routine. And sa ganitong mga scenario, hindi dahil wala na kayong love sa isa't isa, pero mahirap lang din talagang mag-maintain ng connection kapag hindi mo nakasama yung kapartner mo araw-araw.
Ano ba yung mga reason ng magka-partner? Bakit nagkakahiwalay kapag ang isa sa kanila ay nasa abroad? So, let's be honest, hindi lahat ng relationship nagtatagal sa long distance. At merong mga dahilan kung bakit nangyayari yon. Ang isa sa dahilan ay lack of communication. For example, minsan madidelay yung reply sa chat, magkakaroon na uli ng, magkakaroon agad ng tampuhan. At yung dating simpleng misunderstanding, lumalaki kasi hindi kagad napag-uusapan. Another possible reason is yung temptation at loneliness. Uh, of course, maiiwan kayo mag-isa, yung partner nyo nasa ibang lugar. Kung nasaan man kayo, pareho kayo magiging vulnerable. For example, ang partner mo ay nasa abroad, malayo siya sa family, and ikaw naman sa Pilipinas, mag-isa rin na nag-struggle sa buhay, hinaharap yung mga challenges. So, minsan may darating na tao na maaaring magbigay ng comfort. Another reason is yung mismatch priorities. For example, yung isa gustong mag-settle down, yung isa naman gusto pang mag-ipon. And magkaiba kayo ng timeline, kaya nagkakaroon ng conflict. So usually, this will be applicable na nasa stage pa lang ng mag-boyfriend o mag-girlfriend or mag-partner. And uh, kung mag-asawa naman, minsan magkakaroon din kayo ng mispriorities like anong uunahin, magpa- mag-focus sa pagpapaaral ng anak, or magpatayo ng bagong bahay, or magpatayo ng business. Another reason is yung change in values or growth. For example, habang nasa abroad ka, magbabago ka, mag-iiba yung perspective mo, habits mo, lifestyle mo. And minsan, maiiwan sa Pilipinas yung partner mo at hindi makakasabay sa pagbabago mo. At yun yung possible na maging dahilan na nagkakaroon kayo ng gap. Quick break lang po mga kabayan. Gusto ko lang pong i-share ulit sa inyo na meron po tayong Redbubble shop kung saan makikita niyo po yung mga unique at witty t-shirt designs na ako po mismo ang gumawa. And kung mahilig po kayo sa mga funny, relatable, or aesthetic na shirts, perfect po para sa inyong lahat ito. At syempre po, papalapit na yung holidays, kaya kung naghahanap po kayo ng perfect na gift idea para sa family, friends, or special someone, check nyo na po yung link sa description below. Order na po kayo mga kabayan habang maaga para sure na aabot to sa Pasko. And kung meron na pong nakabili, itag niyo naman po ako para makikita ko po na suot niyo ang design na, na nabili niyo sa aking shop. Maraming salamat po sa support mga kabayan. Now, balik na po tayo sa video. Pero hindi po lahat ng L D R ay nauwi sa hiwalayan. Marami rin pong nagiging successful at minsan pa mas lalo pang tumitibay ang relationship kahit na magkalayo. Bakit?
Isang dahilan po ay pagkakaroon ng malinaw na layunin. Alam nilang hindi lang basta trabaho yung dahilan ng pag-alis, pinag-uusapan nila kung hanggang kailan, kung ilang taon ang contract, at kung may plano ba silang magkasama ulit, tulad ng pag-apply ng sponsorship or family reunification later on. Kasi iba yung motivation kapag alam mong temporary lang yung distance. Halimbawa po dito sa Canada, marami po akong kaibigan na nakuha na po nila yung family nila, yung asawa nila at mga anak, dahil nag-apply po sila ng family reunification through different path po ng permanent residency. Another is yung trust. Hindi madali pero araw-araw nilang pinipili yung magtiwala sa kanilang partner or asawa. Wala pong perfect relationship pero may commitment na kahit magkalayo, pareho kayong may goal. Another reason, consistent na communication. Hindi kailangan araw-araw magkausap ng matagal. And, uh, basta quality yung communication, alam niyo yung mag-update, makinig, at magbigay ng space kung kailangan. Isa pa sa dahilan is yung support system. Ang isa sa support system ko, pinakamahalagang support system ko personally is yung family ko. And next, ang mga friends ko. So, ganun din po, uh, kailangan pag-usapan or panatilihin ang inyong support system, family, friends, and community. Malaki pong tulong yan para hindi ka ma-homesick na kahit na malayo ang partner mo at, uh, hindi magbabago yung personality or hindi mawawala kung sino ka talaga and yung homesickness ay malalabanan. And bilang magpartner, isa sa strength or dahilan para manatili yung relationship is pag-usapan niyo yung dreams and ang future niyo. May mga mag-asawa or magpartner na nagsasacrifice muna sa ngayon para magkasama rin sila sa ibang bansa in the future. Yung idea na sa ngayon magtitiis muna para in the future sabay nilang ma-experience yung ginhawa. And yun po yung magiging malakas na motivation para maging matatag kayo despite of distance. Bago isa sa inyo ay magpunta ng abroad or mag-decide na maging O F W, kung meron man po kayong balak, mahalaga pong mapag-usapan nyo ang mga topics na ito ng partner or asawa nyo. Isa sa mga questions na dapat niyong pag-usapan is, pareho ba tayong handa sa distance? Hindi lang basta oo, and dapat i-clear kung emotionally ready na kayong dalawa kasi hindi madali ang L D R life. Personally, ako alam ko sa sarili ko na hindi ko yan kaya kasi ang isa sa love language ko ay ang touch. So, kailangan or gusto ko na ang partner ko ay lagi kong kasama. So, doon pa lang alam ko na or decided na ako na it will not work for me.
And kailangan ko yun i-discuss sa partner ko para magkaintindihan kami. Pero kung napag-usapan nyo na okay lang sa inyo yung distance at committed kayong i-work out ang relationship nyo despite of distance. Another question na kailangan nyo itanong sa isa't isa is, meron ba kayong malinaw na plano? For example, gaano katagal mag-abroad, kailan magkikita ulit, at kung long term, anong plano? Meron bang usapan tungkol sa pagmamigrate or family sponsorship? Kasi malaking bagay na pareho kayong may direksyon, hindi lang yung bahala na. Uh, just to share with you guys, meron akong kaibigan na gustong-gusto niya talaga dito mag-stay sa Canada. In fact, permanent uh, resident na siya. And uh, yung partner niya uh, is declining na magpunta dito because hindi niya nakikita yung sarili niya na dito titira sa Canada. Mas gusto niya sa Pilipinas. Unfortunately, isa yon sa mga naging dahilan bakit hindi nag-continue yung relationship nila. So kaya napakahalaga po na ngayon pa lang pag-usapan nyo na at malinaw yung long-term plans nyo. Another question is, paano haharapin if in case merong selosan, tampuhan, or any misunderstanding? Kailangan makabuo ng system, paano mag-uusap, if ever magkaroon ng problem, even malayo kayo sa isa't isa. Kasi talagang kailangan pag-usapan yung problema para hindi siya lumala. Um, just imagine guys na napakahirap i-deal nung selos, tampuhan, misunderstanding face-to-face or in person. What more kung ang layo nyo uh, sa isa't isa? Paano nyo to pag-uusapan? Um, anong rule nyo para ma-clear nyo at hindi mag-cause ng breakup yung mga ganitong sensitive na scenarios? Next is yung tiwala. Pag-usapan nyo yung trust bago isa sa inyo ay mag-abroad. Isa ito sa pinakamahalagang backbone ng isang long-distance relationship. Um, comment nyo po sa baba kung nag-agree kayo or hindi. Kasi kahit gaano kaganda yung communication, kung wala kang tiwala sa partner mo, mapapagod or may stress ka sa pagdududa. Magiging paranoid ka. Like, sino ba yung kasama niya? Baka meron nang dinidate na iba, or may kasama ng iba. So, hindi na tayo magdi-discuss ng mga graphic pa ng mga scenario, pero alam na natin yung ibang pwedeng pumasok sa isip natin kung malayo yung partner natin. So, kailangan nyo pag-usapan yung tiwala sa isa't isa. Hindi lahat ng L D R dahil sa pagiging O F W ay pare-pareho. May mga relationship na nagiging strong dahil sa distance, pero meron ding unfortunately unti-unting nawawala kahit parehong nagtatry na Kailan ba dapat ipaglaban or patuloy na lumaban kahit na L D R dahil sa pagiging O F W? Kung pareho po kayong lumalaban, nag-effort na kahit na mahirap at nagpapakita pa rin ng respect sa isa't isa, sa tingin ko po worth it pa rin na ipaglaban. Kasi kung meron kayong tiwala, may communication, at pareho kayong may plano sa future, kahit gaano kalayo, I think po may pag-asa pa talaga. Kailan naman dapat bumitaw sa L D R or sa long distance relationship dahil isa sa inyo ay nasa abroad or isang O F W? Ito po sa personal kong opinion, if ever pareho na kayong nasasaktan, puro na lang pagdududa, wala nang trust, at parang isa na lang sa inyo ang lumalaban para i-keep yung relationship, baka ito na po yung oras para palayain or magpahinga muna sa isa't isa. Hindi po ibig sabihin na hindi mo mahal ang partner mo. Minsan, parte rin nito ang pagbitaw ng may respect at pasasalamat sa iyong naging partner. Dahil minsan, dun ka mas natututo kung ano talaga yung love sa mas mature na way. In the end, hindi sukatan ng failure ang hiwalayan. Minsan, isa itong tanda na pareho na kayong handang mag-heal at mag-grow sa sarili-sarili niyong paraan. And also, mag-move forward sa kanya-kanya niyong buhay. And the end, mga kabayan, walang madaling relationship. Lalo na kung may distance. Pero tandaan, hindi laging sukatan ng tibay ng pagmamahal ang kung gaano kayo kalapit, kung hindi kung gaano kayo ka-dedicated na maghintay, magtiwala at magplano para sa isa't isa. At para sa mga O F W na nagsasacrifice ngayon, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Baka ngayon, malayo ka muna sa family mo or sa partner mo, pero hindi ibig sabihin na ganun na habang buhay. Marami sa ating mga kababayan ang unti-unting nakakamit yung pangarap na makasama ulit ang family sa ibang bansa, step by step, and sa tamang panahon. Kaya kung para sa family or sa future niyong dalawa ang dahilan ng sacrifice mo, kapit lang kabayan. And ang distance ay temporary lang, pero yung pagmamahal at respect, yan ang pwedeng tumagal for a lifetime. Salamat mga kabayan sa panonood ng Buhay at Payo ng O F W. Kung may sariling karanasan ka sa L D R or sa pag-maintain ng relationship habang nasa abroad, please share sa comments, baka makatulong po sa iba. At syempre, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share at subscribe para sa maraming real talk stories at payo para sa mga O F W na kagaya natin. Hanggang sa susunod, ito po ang Buhay at Payo ng O F W. Ingat lagi kabayan at sana, if ever di mo pa kasama ang family mo sa ngayon, sa right time, makasama mo ulit ang iyong family.